Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Kani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Gilibot ni Presidente Aquino ang probinsya sa Leyte aron susihon ang pag-apod-apod sa relief goods ngadto sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Misaka na ngadto sa dul-an 4,000 ka tawo ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Mi-cancel sa ilang Christmas party ang Baguio City Hall aron i-donate sa mga apektado sa bagyo. Ug mitanyag og not guilty plea ngadto sa Davao Regional Trial Court ang suspected carnap king nga si Baktin Yu. Milusad og Oplan Mindanao Tabang ang usa ka multi-sectoral group sa Mindanao alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda sa Kabisayan. Mipadala ngadto sa Leyte ang Interfaith Bayanihan ug Medical Team nga gilangkuban sa 20 ka paramedics gikan sa Integrated Provincial Health Office Muslim Doctors, Nurses sa Lanao. Matod ni Autonomous Region in Muslim Mindanao Assemblywoman Samira Gutoc Tulawis, duna say dala nga relief goods ug medical supplies ang team. Sukad niadtong miaging semana, nag-repack og relief goods ang Mindanao State University main campus sa Marawi City human ang ilang piso-piso campaign. Nakigduyog sab sa kampanya ang 103rd Brigade sa Philippine Army, Provincial Government sa Lanao del Sur, civilian groups sama sa Kasalambago Change Movement, mga market vendors ug eskwelahan. Dugang ni Tulawis, mihatag sab og relief goods ang mga negosyanteng Muslim ngadto sa Oplan Tabang, Mindanao. Mipadala na ang 1st Infantry Division og food packs alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Si Jong Cajon sa detalye. Jong?
Yes, Mencho, mipadala na sa first batch sa ilang hinabang ang 1st Infantry Tabak Division alang sa Oplan Tabang Visayas. Gilangkuban kini sa 4,000 ka mga food packs. Gihatod sa upat ka 6x6 truck ang mga food packs kagahapon padulong sa pantalan sa Ozamiz City. Gikan sa Ozamiz, dalon kini ang mga hinabang padulong sa Cebu ug sa Leyte. Matod pa sa spokesperson sa 1st Infantry Tabak Division, pinaagi ni Captain Jefferson Somera, dalon ang sunod nga batch sa mga relief goods sunod semana. Mapasalamaton ang mga kasundaluhan sa mga nanghatag og hinabang gikan sa Zamboanga Peninsula, Misamis Occidental, Lanao del Sur ug Lanao del Norte. Mincho?
Daghang salamat, Jong Cajon, reporting gikan Pagadian City.
Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Ug alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping, Kabisayan ug Mindanao.